Voluntary movement daw.
Po?
Voluntary movement.
Voluntary movement. Hindi napipigilan po yan.
Kung minsan hihinto.
Sa pagsasalita, napapagod ka rin po ba?
Oo, kung minsan.
Kuminsan. Ilang taon na po kayo, Nay?
fifty-six na itong June.
Running fifty-six.
Oo.
Si Nanay Janet na nadaanan lang namin dito, kaya naipagkwentuhan na rin, no? Nay, bigyan kita ng ano, pang halo-halo. Ano pa merienda dito, Nay? Bigyan po kita pera, pambiling halo-halo.
Oo.
Iki-keep ko na lang muna.
Ha?
Ki-keep ko na lang muna.
Cheque?
<laughs>
Apo.
Wala akong cheque, Nay. Cash na lang.
O kas.
Hello po.
Hello.
Kumusta po kayo, Nay?
Mabuti po.
Anong pangalan niyo po? Pwede malaman?
Pilipaan.
Pilipa.
Oo.
Ilang taon na po kayo?
sixty na.
sixty na. Makikiupo ako?
Sixty years old.
sixty na po kayo?
nineteen sixty-five.
Hindi po.
nineteen sixty-five.
Oo.
Magkapatid po kayo? Magkamukha?
Oo.
Ilan po kayo magkakapatid, Nay?
Anim.
Matatang
Tat bunso.
Pang ilan po kayo? Bunso kayo.
Oo.
Si nanay, may asawa?
Wala. Sing, single.
Ah, wala. Ah, single din.
Oo.
Kahit kayo single din po.
Oo, single.
Nay, ano po nangyari sa inyo?
Kuwan, yung naopera na ako ng appendicitis.
Kailan po yun?
Matagal matagal na yun.
Ah, matagal na.
Oo.
Eh, yung ganyang panginginig ninyo po.
Yung sa voluntary movement daw.
Po?
Voluntary movement.
Voluntary movement. Hindi napipigilan po yan.
Kung minsan hihinto.
Ah, minsan ihinto.
Oo, pag hindi ako pagod. Normal. Pag pagod yun, malakas.
Malakas.
Oo.
So, kailangan hindi kayo magpagod.
Oo.
Pero pag nagaganyan, Nay, nakakapagod din.
Ha? Oo. Pagod.
Mapapagod yung katawan, no?
Oo.
Ito po ang bahay niyo po.
Oo.
Asan ang mga magulang niyo po?
Patay na.
Tatay.
Patay na rin.
So, dalawa lang kayong magkapatid nandyan.
Hindi. Apat kami.
Apat kayong magkakapatid.
Oo. Nandun yung isa sa Atenan. Mayroon ng asawa.
Mayroon ng asawa.
Pamilya. Oo.
Hmm. Sana kumalma, Nay, no?
Oo.
Relax lang po kayo, Nay, ha? Ako po si Daddy Frankie. Yan mga kababayan, mga kabarangay, si nanay nadaanan lang namin dito, napagtanungan lang namin. At uh, nakita ko yung sitwasyon niya, kaya tumuloy na lang ako rito para maipagkaibigan, maipagkwentuhan. <clears throat> Nay, paano kayo nabubuhay? Anong hanap buhay niyo po?
Wala.
Yung kapatid ko nagbibigay.
Ah, yung kapatid nyo ang bumubuhay sa inyo.
Kuya ko, oo.
Si nanay, ano pong status po ni nanay?
Nagkasakit siya ng typhoid, nagkasakit siya ng typhoid.
Po? Typhoid.
Oo.
Ano po yung typhoid?
Yung kaluluwang kuwan, init daw pumunta sa utak.
Yung?
Yung init na pumunta sa utak, typhoid.
Hmm. Nay, kumusta po kayo?
Mabuti po.
Kumusta ang buhay-buhay?
Ganito la <chuckles>
Wala trabaho.
Walang ano.
Walang trabaho.
Ay, hindi na ako pumapasok kahit mayroon ako babantayan.
Hindi ka na pumapasok.
Hindi na.
Bakit po?
Eh, wala, ninakaw nila lahat ng mga uniform ko.
Ha?
Ninakaw nila ang uniform ko.
Ay, ninakaw nila uniform nyo.
Oo.
Sales lady siya noon.
Sales lady siya dati, nung bata pa.
Pero hindi dalaga sa Broadway Jeans, Broadway Jeans sa Cubao.
Ay, nung dalaga. Ang, ang sexy ni nanay, ang ganda pa. No?
Hindi naman, ah.
Ha?
Pangit na nga, eh.
Pangit na. Pero nung dalaga, maganda.
Na
<laughs> Broadway Jeans.
Oo, naman.
Pero nung dalaga pa siya, nay, normal naman.
Oo, nagtatrabaho sa Broadway Jeans sa Cubao.
Nagtatrabaho saan?
Broadway.
Ah, sa Broadway, sa Cubao.
Oo, jeans, oo. Broadway Jeans.
Matagal siya doon.
Oo.
Tapos ano nangyari?
Pinauwi si mama ko dito. Ta uso noon yung rape, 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 kaya pinauwi na siya.
Mm-mm.
Kasi Pasig, magtatrabaho sa Cubao.
Oo.
Ang layo uwi pa sa Pasig.
Malayo uwian.
Oo.
Pasig to Cubao. Kaya pinauwi na lang.
Oo, kaya pinauwi na lang. Tapos nagkasakit na.
Ay, nung pinauwi siya dito, saka naman nagkasakit.
Oo, mag-isa siya dito. Siguro nabuburing. Yun na-depress.
Ah, na-depress siya, nung na-boring.
Gusto niya, oo, gusto niya bumalik, hindi pinabalik. Yun.
Ba't kasi naman hindi pinagtrabaho?
Eh, malayo yung boarding house niya, Pasig to Cubao.
Oo.
Malayo.
Malayo.
Sa Broadway Jeans.
Pero mas ayoko na ano na eh, kasi siyempre mahirap yung paggalaw.
Oo. Pag kuwan, ihinto naman, normal.
Ah, pagka hindi pa.
Pag pagod lang ako.
So kagaya ngayon, pagod kayo na eh.
Oo.
Bakit kayo napagod?
Nagkuwan na, nanungkit kami ng mangga sa likod.
Nanungkit kayo.
Mangga.
Oh.
Sa likod.
Sige, relax lang, Nay. Sa pagsasalita, napapagod ka rin po ba?
Oo, kung minsan.
Kuminsan.
Mm.
Ilang taon na po kayo, Nay?
Fifty-six na itong June.
Running fifty-six.
Oo.
Tapos dalawa pa kayo na ganyan, no? Ano hanap buhay ng kapatid niyo po?
Yung upholstery.
Upholstery.
Oo.
Ah, gumagawa. Ah, malakas naman.
Kumakaw. Kung minsan meron, kung minsan wala. Si ate ko nagbibigay. Kung magbigay ng isang kilo 'pag wala kaming bigas, yun.
Bibigyan kayo isang kilong bigas.
Oo, niluto namin.
Pero ikaw, Nay, nakapagluto ka rin.
Oo, naglalaba ako.
Ikaw nagtatra- Ikaw taga-trabaho sa bahay.
Oo.
Pero si nanay walang trabaho.
Naglalaba naglaba din ng damit niya.
Ah, maglalaba.
Araw-araw siya naglalaba.
Araw-araw naglalaba.
Mm.
Yun ang habit niya po.
Oo.
Hmm.
Ako magwalis ako dito.
Oo.
Pagkatapos ako magla magwalis, pupunta na ako sa kaibigan ko.
Bakit nababasa damit mo, Nay? Pawis?
Oo, pawis.
Sige, Nay, relax ka lang po.
Pawis. Pawis ako.
Pero, Nay, nung hindi ka pa naoperahan sa appendix, normal ka pa.
Oo, nag-graduate ako ng high school.
Nag-graduate ka ng high school.
Oo. Nineteen eighty-nine pagka-graduate ko, doon naoperahan ako ng appendicitis.
Opo.
Tapos yung bituka ko, intestine, nabulok eight inches.
Oo.
Tapos dinugtong yung five to five daw.
Oo.
Yun, si Doktor Pama ang nag-opera sa akin sa Dagupan.
Oo. Mm-mm.
Hmm, sabi yung doktor, nagpa-doktor kami, ay voluntary movement na yan, sabi yung doktor, dito sa utak daw.
Voluntary movement. Hindi nyo na pina-check up noon?
Hmm, chi chineck up kaya lang, one voluntary movement na yan, sabi.
Hindi po ba nagagamot yan, yung voluntary movement?
Kung minsan nagpahilot ako, humihinto yung mga ugat sa ulo ko, parang napasma.
Mm-mm. Ah, yung mga ugat sa utak na pasma.
Mm, nerves, yung nerves yun.
Mm-mm.
Mhm.
Ayan, sige. Kalma, Nay. Relax lang, Nay.
Mhm.
Pag wala kang kausap, hindi nagagalaw.
Hindi, kahit nakapagpahinga ako, normal naman.
Mm.
Pagpangkonsumo.
Ilang taon nang ganyan, Nay, mula noon?
Oo, nung eighty-nine hanggang ngayon matagal na.
Hmm.
Mga ilang years na.
Kaya hindi na po kayo nagkaroon ng asawa.
Oo. Hindi na.
Pati si nanay hindi rin nagkaroon ng asawa. Ilan kayo lahat magkakapatid na?
Anim.
Anim pala, oo. Tapos,
Pang pang-apat.
pangapat siya. Payat na si nanay.
Laba ng laba kasi
Laba ng laba. Nay, bakit laba ka ng laba?
Oo.
Siyempre, lalabhan ko damit ko.
Hmm, marami ka bang labahan?
Kokonti lang po.
Kukunti na.
Araw-araw naglalaba.
Konti-konti lang araw-araw.
Araw-araw naglalaba. Dapat hindi ka araw-araw maglaba, Nay, para hindi ka mapagod.
Ay, hindi naman ako napapagod kung minsan marami ring nahugasan na plato.
Mm.
Ganyan, ganyan na lang ang buhay.
Buti na hindi naman siya umaalis. Takot lumabas.
Oo, 'wag ka nga dito lang namamasyal, oo.
Ah, dito lang. Ikot-ikot lang.
Oo.
Buti hindi nakakalayo.
Oo. Kung minsan naglalayas sila, oo, hinahanap namin.
Ay, naglalayas din. Ay, hinahanap nyo.
Mm. Sabi ko, "Huwag kang maglalayas ta kuwan may kumukuha."
Mm-mm.
Sabi ko, "Kukunin ka, takot na."
Takot na siya ngayon.
Mhm.
Oo. Nay, huwag ka nang aalis, ha?
Kukunin.
Pag umalis ka, kukunin ka ng puting van.
Oo.
O- Opo.
Puting van? Ay, yung van na 'yan?
<chuckles>
Hindi po. <laughs> Hindi kami. <laughs> Kaya tinanggal ko na yung puting van ko eh, kasi maraming natatakot daw. Kaya hindi na puting van ginagamit ko.
Oo, mayroon yata nahuhugot na mga ano, yung puting van.
Po? Oh, yung puting van. Marami nahuhugot dito?
Mm, bata.
Oo, mga bata daw.
Mga bata daw. Kahit matanda rin.
Oo.
Ay, meron din nahuhugot.
Oo, kaya huwag kang lalayo. Ano po?
Oo, tumuli-tuli.
Lalo na pag ma maganda. Ganda nyo po eh.
<chuckles>
Oo.
Tama siya, oo. <chuckles>
Mm. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? <clears throat> Si Nanay, ano pangalan niyo ulit, Nay?
Janet Marciano.
Janet. Si Nanay Janet na nadaanan lang namin dito, kaya naipagkwentuhan na rin, no? Nay, bigyan kita ng ano, pang halo-halo. Ano ba merienda dito, Nay?
Oo. Oo. Wala, hindi kami hindi kami nagmimerienda.
Ah? Si Nanay marunong din sa pera.
Oo.
Ha?
Oo.
Bigyan ko kayong, Nay,
Oo, pamerienda.
Po.
anong gagawin mo sa pera, Nay?
Gagawin ko?
Ha? Bigyan po kita pera, pambiling halo-halo.
Oo.
Iki-keep ko na lang muna.
Ha?
Ki-keep ko na lang muna.
Cheque?
<chuckles>
Apo.
Wala akong cheque, Nay. Cash na lang.
Oo, kahit
O cash.
O, cash na lang. Ito na lang. Wala akong dalang cheque eh. Okay na po ito?
Hmm.
Ah?
Pwede po?
Pwede na rin po.
Oo, sige, Nay. Anong gagawin mo sa pera?
Tatago ko na lang muna, eh.
O, pambili ng
Pambili ng ano
ulam.
Ng ulam.
Halo-halo. Pangmerienda.
Oo nga, pangmeryenda.
Ano po? Pangmerienda.
Pangmeryenda.
Pangmerienda. Sige po, Nay. Nay, para sa inyo rin po.
Thank you.
Hmm?
Maraming salamat.
Walang anuman po. Ah, ingat po kayo rito.
Oo.
Pray lang tayo.
Oo.
No?
Oo.
Ano apelyido niyo po, Nay?
Marsan.
Ha?
Marsan.
Marshall.
Marsan.
Marsan.
Oo.
Ah.
Marsan.
Ah, sige po, Nay. Maraming maraming salamat po. Ako po si Daddy Frankie. Kaibigan niyo po.
Oo.
Kababayan niyo.
Oo.
<clears throat> Tiga Pangasinan din ako.
Oo.
Salamat po.
Salamat.
God bless po. Ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat. Sila, <clears throat> si nanay may, may pinagdadaanan din. Ganon din kay nanay. Magkapatid po sila, kaya binigyan natin sila ng uh, kaunting tulong at dito po sila nakatira. Maraming maraming salamat po. God bless po. Thank you, Nay.